Good afternoon guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Bago tayo magsimula sa ating video, kung bago ka pa lang, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick yung notification bell para updated kayo sa ating mga i-upload na video. Bago tayo magsimula guys, intro muna. Alright guys, going back sa ating tutorial video for today. So ang video na po ito ay uh, intended for those uh, persons or individuals na interested mag-goat farming. Okay? So ang goat farming po ay isa pong fulfilling na dream come true. Uh, especially sa ating mga uh, turning forties na. So mas pinipili nating mamuhay sa ganitong lugar na maliwalas, uh, gilid ng kalsada, at malayo sa gulo. Okay? So anyhow, yung nakikita nyo pala guys, yan yung rice field ko. Uh, gilid lang po itong lote ng kalsada. So nabili po ito ng lola ko at pinamana sa amin. So ako yung nag-manage nito. So gilid po siya ng kalsada, may rice field. Yan, may bulod dyan. I-develop ko din yan. Gawan ko ng bahay kubo tsaka taniman. Anyhow, yung uh, main topic natin for today is about goat farming. So paano nga ba magsimula mag-goat farming? Unang-una, kailangan mayroon kang lote na malawak. Okay? So uh, kahit mga one thousand square meter is enough, pwede ka nang mag-goat farming. Uh, pag mayroon ka ng lote, of course, ang next naman is yung budget. So kailangan mong mag-allot ng budget para makapag-start ng goat farming. Kasi nga wala ka pang kambing, so bibili ka ng kambing. So I suggest, kung bibili ka, ang bibilhin mo ay yung mga bata pa na kambing gaya nito. Okay? At saka yung lahi or klase ng kambing na bibilhin mo ay yung tinatawag nating Anglo-Nubian or di kaya Anglo-Nubian with Boer line. So Boer, yan po yung isang klase ng kambing na sobrang mahal. Okay, yung karne. So introduce ko kayo guys sa mga kambing ko. So yan, Boer po yan. Yan, lalaki yan. Yan, babae. Ay no, no. Anglo-Nubian pala, sorry. Tsaka yan, Anglo-Nubian babae. Yan, Anglo-Nubian, buntis na yan guys. At saka yan, Anglo-Nubian din guys yan. Ito Anglo-Nubian Boer line. Kung mapapansin nyo, iba yung kulay ng ano niya, ng balat niya. Maganda yung kulay, may puti, may orange. Ito si Primo. Primo ang tawag ko. Lalaki to guys. So breeder ko po ito. Uh, bago ko lang to nabili. So yun nga, kung magsisimula ka magkambing, kailangan may budget ka at least seven to eight thousand guys. Okay? Kahit bumili ka lang muna ng one pair, babae tsaka lalaki. Huwag kang masyadong gumastos ng malaki. Pero kung meron ka namang malaking budget, eh bumili ka ng apat na babae tsaka isang lalaki. Okay? Yan yung advice ko. Uh, hindi naman mahirap mag-alaga ng kambing. Just take note lang na every morning, ang time na pwede silang ipastol or papuntahin dito sa area kung saan sila kakain ng mga damo-damo ay every uh, nine A M or pwede namang eight thirty A M. Huwag masyadong early kasi nilalamig pa sila niyan. Okay? So dapat eight thirty or nine, ipastol nyo na sila para makakain. Tapos by eleven A M or eleven thirty, ibalik nyo na ulit sila doon sa kanilang bahay natutulugan. So dapat yung bahay natutulugan nila guys ay elevated, meaning hindi naka, hindi natatouch ng floor yung mga paa nila pag natutulog. So dapat elevated yung area. Alright? Tapos uh, after nan, by two P M, ipastol nyo na ulit. Okay? Hanggang five or six P M. Uh, by six P M, eh, Uh, pauwiin muna sila doon sa kanilang bahay para magpahinga. So yan, cycle lang yan. At saka pag umuulan naman guys, so pag malakas talaga yung ulan, huwag niyong hayaan na mabasa yung mga kambing kasi takot talaga sila yan sa tubig. So ang gagawin nyo ay kukuha kayo ng mga damo-damo, tapos ipapakain nyo doon sa kambing, doon sa kanilang bahay kapag umuulan. Okay, huwag hayaan na nasa labas yung kambing nyo tuwing umuulan kasi nagkakasipon sila. So yan yung mga, mga alituntunin bago magsimula ng kambingan. Alright. So ito po ang aking mga kambing yan, kikita nyo. Yan si Primo, ito yung Anglo-Nubian with Boer line. Mapansin nyo mo yung isang babae buntis na yan, malapit na yan mag-anak, okay? So malaki din ang kita sa kambing kasi yung cost ng isa nito umaabot ng eight to nine thousand pesos. Okay, pagka malaki-laki na. So how much more pag marami kang kambing, di ba? So I suggest mag-invest kayo sa kambing instead na baboy kasi yun nga, sa in terms of food ay uh, hindi naman binibili kasi libre lang yung pagkain nila. Alright? So kung may mga katanungan kayo about goat farming this year twenty twenty-four, ay huwag kalimutang mag-comment sa aking video. Maraming salamat guys sa panonood. Uh, mag-upload pa tayo ng maraming uh, videos tungkol sa farming. Okay? Thank you for watching.